Tila nagasa nga ng husto si dismissed Bamban Mayor Alice Guo sa Senado matapos ngang ungkatin ang ginawa nitong pagtakas at inalam din ng kinauukulan kung sino ang nagbabanta dito at ang mga tao sa likod ng pagtakas nito. Pinangalanan na din ni Alice Guo ngayong araw ang mga taong tumulong sa kanya sa paglabas nito ng Pilipinas. Narito, panoorin ang video.
Ko po siya sagutin sa public.
And then yun na nga,
Pero
Sinabi nyo na
gan- ganun na.
pwede ko, opo.
kanina local. Sinabi nyo na kanina local.
Local po.
Wala tayong makukuha.
So, sagutin ang tanong ni Sen Bong Revilla, sinong
Opo, local po.
Napakalayo na. No?
local yan?
Pilipino ba siya o Chinese yung nagde-death threat sa'yo?
Local daw.
Meron foreign, meron local Filipino po.
So both. Filipino, oh, malaking grupo talaga.
Ayaw mo, Madam Chair.
Salamat, Sen Bong. So, ah, nasulat mo na ba sa wakas, sa papel, yung may-ari ng yate at yung nag-facilitate sa yacht ride ninyo? Miss Alice?
Sen, pasensya na po talaga for my safety po.
No, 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 Miss Alice, kanina sinabi nyo na. Don't tell me pasisinungalingan yung sarili nyo. You told us minutes ago, isusulat mo sa papel para mabasa namin yung dalawang taong yon or kung nag-iisang tao yon na nag-facilitate at may-ari ng yate. Do that now. You said you would do that.
Opo, Sen, ah, hingi lang po sana po ako ng malaking tulong po sa inyo na isusulat ko po pero wag niyo po i-discuss po sa public.
O sige, sige, sige. Okay, okay, sige.
Isulat mo na.
Sulat mo na. Huwag mo na kami turuan. Tsaka yung pangalan ng yate, kung alam mo kung ano yung pangalan ng yate. Dahil sa pagkakaintindi ko, lahat ng mga yate may mga pangalan yan. Sus, tuturuan pa tayo nito mga ito.
Madam Chair, um, before, habang nagsusulat ni, habang sinusulat ni Alice, again, I'd like to reiterate that she narrate her escape story because I think this will be very vital in this investigation.
Before Sen J V, yan, Miss Alice, isulat mo na para ma- makasunod yung ibang mga tanong. Sen J V.
Kasi po dito natin maikukumpara eh. No, this will uh, this will be able to to compare and confirm some of the uh, previous um, information that we got from other resource persons. Siguro maganda ho talaga ma-narrate niya itong resource, itong kanyang escape story muna, Madam Chair.
Salamat, Sen J V. Amin na yung papel, Miss Alice. Pakikunin sa kanya.
Sen, wag niyo po i-ano po sa public po ha.
Huwag niyo kaming uutusan, Miss Alice.
Ay, pasensya na po.
Ang susunod naming tanong, kanina pang tanong, ano yung naging ruta niyo sa yate nung pag-alis niyo sa Manila?
Pag-alis po namin, ah, nauna po kami doon sa yate po.
Tuloy mo lang.
Pagkatapos po, may sinakyan po kami isang malaking barko po.
Mula yate, lumipat pa kayo sa malaking barko?
Ah, hindi po siya ano, ah, yes po, malaking barko po siya.
So, mula yate sa malaking barko, saan banda kayo lumipat sa barko?
Ah, Madam Chair, as much as gusto ko pong sabihin pero hindi ko po alam yung location, basta puro dagat po.
Ganong katagal mula umalis kayong Manila na nakayate na lumipat kayo sa malaking barko?
Yung sa yate, few hours lang po.
Ilang oras?
Hindi ko po maalala to be exact kasi lahat po ng cellphone po namin nung pagka, pagka ano po namin doon sa tao, wala na po kaming phone.
Sinong tao?
Ah,
Sinong tao po yun?
meron pong isang babae po.
Babae?
Opo.
Pilipina o dayuhan?
Ah, dayuhan po.
Anong nationality?
Ah, hindi po ako sure kung siya po ay hindi po ako sure sa nationality po niya, pero definitely hindi po siya Filipino po.
Hindi siya Pinay. Asian ba siya? Puti ba siya? Latina ba siya?
Ah, Asian po siya, Asian.
African?
Asian po.
Asian. Bakit niya kinuha yung mga cellphone niyo?
Ah, kasama po yun sa usapan po.
Ano yung usapan?
Ah, walang phone, wala po lahat.
Bakit may ganong usapan na walang phone?
Ah, yan po ang sabi po sa amin po.
Dahil?
Ah, siguro po for safety na rin po.
Safety nino.
Safe. Para sa akin lang po, para, baka para sa safety na rin po ng lahat. Basta wala pong cellphone, bawal po.
Bakit magiging peligroso ang may cellphone sa lahat?
Ah, hindi ko po alam, basta yung pong sinabi po na walang cellphone po.
So lumipat kayo sa barko some hours after bumiyahe kayo sa yate.
Opo.
Estimate number of hours pagkat bago kayo lumipat.
Ah, hindi ko po ma-estimate kasi baka magkamali po ako. Hindi, wala po akong talaga maano po sa hours po.
Mas okay na magkamali kaysa magsinungaling. Yung honest effort to tell the truth, mas okay nang magkamali. Gabi kayo umalis sa Manila. Gabi pa ba nung lumipat sa barko or madaling araw na?
Opo, gabi po. Ah, ma, ma, ano pa rin po, madilim pa rin po. Opo, madilim pa rin po.
Madilim pa rin. So, anong oras ba kayo umalis sa Manila na gabi?
Ah, ah, pagdating po kasi namin ng Manila po, ikot-ikot po kami ng ikot eh.
Hindi. Anong oras kayo sumampa sa yate?
Hap, ah, hindi ko po maalala nung time, pero definitely po siguro mga bago naman po mag ten o'clock.
So, bago mag ten, so mga nine p m or so. And then,
Pero hindi pa ako sure to be exact po doon sa time po. Ah.
and then bumiyahe kayo ng ilang oras bago lumipat sa barko.
Opo.
Paglipat sa barko, madilim pa ba or sisikat na ang araw?
Ah, madilim pa rin po.
Madilim pa rin.
Opo.
And then pagkasakay nyo sa barko, anong ginawa nyong sunod?
Pagkasakay po sa barko po, Madam Chair, pinasok po kami sa isang room.
Doon na po kami.
Ilang oras kayo dun sa room sa barko?
Ay, matagal po.
Ganong katagal?
Araw po.
Ilang araw?
Hindi ko po, siguro mga four?
Four days?
Baka four or three or five, mga ganun. Basta matagal po.
Three to five days? Ilang beses kayo nag-breakfast?
Ah, ako po kasi hindi ako po, hindi po ako nagbe-breakfast.
Okay, ilang beses kayo nag-lunch?
Opo. Um, yung food po kasi namin, may ano po kami, ah, siguro mga three or mga four days po siguro.
Four, mga four times kasi kayo nag-lunch.
Opo.
Sa mga four days kayo doon. And then, paglabas nyo sa room, teka, apat na araw nasa room lang kayo?
Hindi po kami pinapalabas.
Hindi kayo lumalabas doon sa deck ng barko?
Hindi po.
Hindi ba nakakas, uh, claustrophobic yan?
Actually, nung nakasakay na po kami sa malaking barko, sa totoo lang, kung pwede lang umatras, atras na rin ako nun. Nakakatakot talaga.
Bakit ka aatras sana?
Na, parang na, nakakatakot po talaga.
Ba- Ano yung inaatrasan mo sana?
Na gusto ko na pong umuwi, gusto ko na bumalik.
So, ba't hindi mo ginawa?
Yung nga po eh, nagkamali din po ako talaga dun.
Yung kwartong iyon, may bintana ba?
Ah, meron, wala, wala po siyang bintana, parang lang siyang, wala po siyang, kasi pag bintana po yung nabubuksan po, diba?
Meron o wala? Hindi, bintana na nakakakita kayo sa labas.
Ah, meron po siyang isang maliit, meron po.
Okay, so anong nakikita nyo dun sa isang maliit na bintana?
Wala po, wala po kami nakikita po, Madam Chair.
Pero nakikita niyong sumisikat ang araw, lumulubog ang araw, maaring sumisikat ang buwan, tapos nawawala.
Opo, opo. Ah, wala, wala pong ganun eh.
Anong meron?
Nasa site lang po siya.
Kahit na, sa side makikita mo yung langit kung lumiliwanag, dumidilim. Nakikita niyo yung pagbago ng oras sa bawat araw.
Ah, to be exact po, Madam Chair, hindi ko na rin po na ano, napapansin po.
So, basta ma- sabi mo mga apat na araw.
Opo.
Pagkatapos ng apat na araw na hindi daw kayo lumabas sa kwarto, paglabas nyo sa deck, sa barko, nasaan na kayo?
Ah, paglabas po namin, may sinakyan pa po kami, ano po, ah, may sinakyan po kami isang maliit na bangka.
Maliit na bangka.
Opo.
Nasaan na kayo nun?
Yung bangka po, bumiyahe pa po kami, tapos Malaysia na po.
E, ganong katagal kayo bumiyahe?
Hindi. Ah, ilan hours din po yun.
Hindi.
Hours.
Saan ka sumakay ng bangka, if I may?
S P Pro Tem. S P Pro Tem.
Saan ka sumakay ng bangka?
Ah, hindi ko po alam yung exact location din po, Sen. Basta dagat po.
Madam Chair.
Hindi mo alam yung daungan? Hindi mo alam kung saan?
Hindi po, hindi po. At saka instruction po sa amin, ano, ah, wag po, wag na po kami tumingin. Wag na po kami mag...
Ano, nakapiring kayo?
Ah, hindi naman po, naka-sunglass pa rin po.
Salamat, S P Pro Temp.
Madam, Madam Chair, dun, dun,
Bago si Sen Joel, tatanungin ko sa inyo sunod, sino yung mga Pilipinong tumulong sa inyo sa bawat yugtong iyon? Mula yate, hanggang barko, hanggang maliit na bangka, papuntang Malaysia.
in relation lang, Madam Chair, doon sa big boat, uh, Guo Hua Ping, doon sa big boat, ilan kayong ah, ah, magkakasama doon sa big boat?
Sen Joel.
Doon sa big boat po, tatlo lang po kami. Tsaka isang Chi- isang babae po na foreign.
Tat oh, Chinese na. Oh, ah, Chinese pala yung ah, kasama niyo.
Hindi po, hindi po siya Chinese kasi ang conversation po namin English. So hindi po siya Chinese.
Okay. Okay, hindi siya Chinese pero Asiana siya, di ba? Yung sinabi mo kanina.
Asiana po siya, opo.
So kayong tatlo lang doon sa maliit na kwarto na sinasabi mo.
Opo.
Kayo ni Sheila tsaka ni Wesley.
Opo.
Kayong tatlo lang yun nandun.
Opo.
Thank you.
Salamat, Sen Joel. So, Miss Sheila, sino yung mga Pilipinong tumulong sa inyo makasakay sa yate? Sinong mga Pilipinong tumulong sa inyo makatakas sa Pilipinas?
Madam Chair, walang tumulong po ni isang Filipino or Filipina. Wala po talaga.
So, yung walang Filipino na tumulong sa inyo. So, yung nag-iisang taong sinulat nyo sa papel, yun lamang ang tumulong sa inyo.
Yun po ang tumulong po.
I- ito bang taong, uh, Madam Chair, ito bang taong to sinulat mo nandito sa Pilipinas?
S P Pro Temp.
Ah, understanding ko po wala.
Nakatakas na rin?
Ah, hindi ko po alam pero alam ko po wala po siya dito.
Sa pagkakaalam mo, nasaan?
Um, hindi ko po alam, Sen.
Paano ka kinontak?
Ah, nag-usap po kami.
Paano siya nag-facilitate nung pag-alis mo?
Ah, bago po nangyari po yan, nag-usap po kami.
Bago nangyari, na, na, nandito siya sa Pilipinas noon, nung nag-usap kayo.
Ah, phone po kami nag-usap.
Kaya nga, nasan siya?
Ah, hindi ko po alam exactly asan po siya doon.
Are you sure walang uh, Pilipino, walang government official na tumulong sa pag-eskapo mo rito sa ating bansa?
Ah, Sen, wala po. Walang Filipino, wala po.
Uh, that's impossible. Na imposibleng uh, walang tumulong sa iyo Pilipino para makatakas dito sa Pilipinas.
Pero Sen, wala po talaga.
Ang galing naman itong Chinese nito. Ha? Na, na kinuha, na nag-arkila ng yate, dinala ka sa kung saan man yan, kung sa Malaysia o sa Indonesia.
Wala, wala po talagang tumulong.
Itong tao lang ito nag-facilitate sa'yo na walang walang tulong ang mga Pilipino?
Wala pong tumulong, wala pong tumulong, wala pong nakatulong po na Filipino po, Sen.
Eh, sino napakasinungaling nito.
Salamat, S P Pro Temp. Eh, meron ka bang binigyan ng bribe, Miss Alice? Kasi narinig ko, pa-, pakinggan nyo ah, narinig ko ang Zoom.
Have you bribed any government official para dito sa pagtakas nyo sa Pilipinas?
Wala, wala po.
Na- Narinig ko yung uh, halagang two hundred million.
Wala po. Wala po.
Ah, ibang halaga.
Wala po. Wala po akong alam na may ganong amount. Wala po.
Kung, kung totoong walang tumulong na Pilipino, sino nagbibigay ng instruction sa mga dayuhang kasama nyo? At sino nagbibigay ng instruction sa inyo?
Wala,
Tungkol doon sa, sabi mo kanina, usapan kung paano gagawin ang pagtakas nyo.
wala pong, wala po ako nakitang Filipino. Wala rin pong tumulong po sa akin na Filipino po.
Miss Alice, ah, bago si Sen Joel, yung bawat ahensyang nandirito ngayon, gumagawa ng sariling internal investigation nila. Hindi lang tungkol sa inyo, tungkol sa mga tao nilang posibleng tumulong sa inyo.
Opo.
Kapag hindi kayo nagsabi ng totoo sa amin tungkol sa mga tumulong sa inyo, pati dun sa internal investigation ng mga in- ahensya, madadawit kayo. Sen Joel.
Madam Chair, just just one question. So itong sinulat mong tao sa papel, anong ah, bakit kanya tinutulungan? Alam niyang tatakas ka. Alam niyang pugante ka.
Um, Sen, um, siguro hindi ko po talaga siya mai-discuss lang po sa public.
Kung bakit kanya tinutulungan?
Hindi ko po lang po talaga siya mai-discuss.
Kaya nga.
Pero pwede ko po i-discuss po sa inyo.
Okay, sige. I will uh, wait for that.
Hindi.
But uh, Guwa- Guo Hua Ping, sino nagbayad ng mga travel mo?
Chair, Madam Chair.
Ah, libre ba to? Nung sumakay ka dun sa yate, sa big boat, sa small boat, libre lahat to? O magkano binayad mo per per sakay mo kung hindi two hundred million?
Ah, Sen, wala po akong binayaran po.
Sino bayad?
So lahat libre.
Wala po akong binayaran po.
Lahat libre.
Wala po akong binayaran po.
Kaya nga, uulitin ko, mula sa yate, walang bayad. Sa malaking boat, four days, five days, walang bayad. Maliit na boat, wala pa ring bayad. Nung sumakay ka dito sa mga to, from the yate to the big boat to the small boat, merong nag-aasikaso sa inyo doon. Yung ah, pupunta sa, pag saan ka uupo, saan ka sasakay, kung sakaling tumaob, merong ah, life vest, et cetera. Si- Ilan tong mga tao na ito? Sa, sa yate muna.
Ah, yung babae po ang kasama namin all the way po.
Yeah, hanggang makarating ka doon sa dulo.
Hanggang makarating po sa dulo.
Okay. So siya yung laging lahat na nagpa-facilitate itong Asyano na babae na ito, no? Ah, oo.
Babae po na Asian.
Ah, doon no, pag, pag pagsakay nyo, sinasabi sa inyo, saan tayo unang pupunta? Itong yate na ito, pupunta tayo sa para doon sa malaking yate, para sa malaking boat. Anong sabi sa iyo?
Ah, wala na pong mga ganun discussion po.
Nung lum- sumakay ka doon sa malaking boat at apat na araw ka na doon sa maliit na na, na kwarto, anong sabi sa iyo? Saan kayo pupunta?
Ah, bago po kami pinasok po doon sa maliit na room po, sinabi po sa amin, ah, between four to five days po makakarating po.
At saan kayo pupunta?
Ah, meron po siya na-mention po eh, pero hindi ko po mat- matandaan, pero not, not our country na po.
Guo Hua Ping, hindi naman po pwede na hindi mo alam kung saan kayo pupunta.
Ikaw na nagsabi, gusto mo na ngang bumalik. Hindi po pwede yun na hindi mo alam saan kayo pupunta.
Sen, pasensya na po talaga. Pinipilit ko na rin po yung sarili ko na ilabas po lahat, sabihin po sa inyo. Sana rin po na humihingi din po ako ng konting unawa din po sa inyo na paniwalaan niyo rin po ako.
Wala po kang kaso na isinampa sa'yo dito sa pagtakas mo mula dito sa Pilipinas papuntang ibang bansa. Kaya siguro maintindihan mo rin kami. Pagkatapos mo kaming takasan, siguro maintindihan mo rin kami na mag-apila kami sa iyo, na hingin ng katotohanan, alam mo kung saan kayo pupunta. Alam mo kung saan ka, uh, ano yung talagang destination mo. Para i-meet itong mga taong i-meet mo at mamaya tatanungin ko yon.
At saka Miss Alice, sinabi ni Miss Sheila noon, ikaw ang nagsasabi kapag aalis kayo at saan kayo pupunta. So alam nga namang pareho kayong di nyo alam kung saan kayo pupunta at okay lang sa iyo. Majority Leader, and then uh, S P Pro Tem.
One quick, quick question kay uh, Miss Alice. May tumulong ba sa iyo na mga tiga-immigration? Alam mo yung mga tiga-immigration?
Ah, immigration, wala po.
Pilipinas.
Government officials, wala rin po. Filipino, wala po. Wala pong tumulong.
Matanong ko lang, Madam Chair, si Commissioner Tansingco. Commissioner, Commissioner, ah, kumakalat na po yung balita galing kay Secretary Remulla, your boss, na pinalitan na raw kayo. Is this correct?
Good afternoon, Madam Chair. Good afternoon, sir.
Commissioner Tansingco.
Tama ba yung Commissioner na you were relieved of your post?
Na-receive ko na na-receive ko na po from uh, through the post sa media, but I have not yet been officially informed, Your Honor.
Yet informed that you are being relieved or uh, being transferred to another post, so wala.
Not yet, Your Honor.
Pero aware kayo na there is a there is a certain move to to replace you as the head of the uh, Bureau of Immigration.
Through the media, Your Honors.
Yun lamang po, just to make that of record, Madam Chair.
Salamat, Majo. But I hope, Commissioner, magstay on pa rin kayo sa aming hearing habang tumatakbo ito uh, ngayong maghapon. We need all the agencies on board sa aming investigasyon.
Yes, Your Honor.
Madam Chair, if I may.
Salamat, Commissioner. Yes, S.